Aries, sa araw na ito, ipinapakita ng kalikasan ang iyong pagiging tapat sa trabaho. Ayaw mo ng mga palakasan o suhulan, at mas pinipili mong gawin ang tama at makatarungan. Sa tahanan, ikaw ay maalaga, lalo na sa kalusugan ng iyong pamilya, palaging sinisiguro na sapat ang kanilang kinakain upang malabanan ang sakit. Madali kang mainis sa mga usapang walang koneksyon sa hanap buhay, kaya't umiiwas ka sa mga mahabang kwentuhan. Sa trabaho, ikaw ay masipag at maasahan, palaging naghahanap ng paraan upang mapalawak ang kita, hindi ka rin mabilis magselos, mas gusto mo ang tahimik na relasyon, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ngayong araw ay pinapalakas ng kalikasan ang iyong kasipagan at positibong pananaw sa buhay. Kahit mahirap ang gawain, hindi mo ito susukuan dahil alam mong ito ang maghahatid ng tagumpay. Sa trabaho, matapat ka at maingat, kaya hindi ka gagawa ng kahit anong pwedeng maging sanhi ng iyong pagkakatanggal. Madali kang magselos ngayon, ngunit mas pinipili mong manahimik kaysa makipagtalo. Disiplinado ka at may maunawain na ugali, handang tumulong sa magulang at hindi nagpapasilaw sa pera, malambing ka rin sa mga mahal sa buhay. Gemini, ang pahiwatig ng kalikasan sa araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng maikli ang pasensya, kaya't madaling magalit kahit sa maliliit na bagay. Sa trabaho, madisiplina ka at hindi mo hahayaan na magkamali ka, palaging nag-iingat upang hindi mapahiya o mapagtawanan, wala kang hilig sa pagseselos, at mas gusto mong mag-focus sa trabaho upang makaipon para sa pamilya, laging sinisiguro mong maayos ang lahat ng bagay, mula sa trabaho hanggang sa pamilya, upang maiwasan ang anumang problema. Mapagbigay ka rin pagdating sa pamilya, palaging handang tumulong. Cancer, ngayong araw, ipinapakita ng kalikasan na ayaw mo ng mahabang usapan at mas gusto mo ang tahimik na kapaligiran.
Masipag ka at palaging nag-iisip ng mga paraan upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Hindi ka basta nagpapadala sa mga mungkahi ng iba, mas sinusunod mo ang sarili mong desisyon. Sa pamilya, ikaw ay malambing at nagpapalaganap ng positibong enerhiya upang palaging swerte ang dumating sa inyo. May matibay kang paninindigan, at kapag nagsabi ka ng isang bagay, siguradong gagawin mo ito. Masaya ka sa pagtatrabaho ng mag-isa at palaging iniisip ang pag-iipon para sa hinaharap. Leo, sa araw na ito ang pahiwatig ng mga kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng kalmadong ugali sa trabaho. Mabusisi ka sa mga gawain, at sa bawat hakbang mo, sinisiguro mong maayos at tama ang lahat. Ayaw mo ng mga kwentuhang walang saysay kapag oras ng trabaho, lalo na kung seryoso ka sa ginagawa. Mahigpit ang iyong mga prinsipyo, kaya't umiiwas ka sa mga usapang maaaring magdulot ng gulo, lalo na kung pera ang pinag-uusapan. Para sa'yo, ang pamilya ay laging una, kaya't hindi ka basta-basta nagpapahiram ng pera upang makaiwas sa alitan. Malinaw ang iyong isip at matalas ang iyong paningin lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa hanap buhay. Hindi mo rin hilig ang usapang berde at tuksuhan. Mas gusto mo ang tahimik at organisadong relasyon. Mapagbigay ka pagdating sa pamilya, handang maglabas ng pera para sa kanilang kapakanan. Virgo, ngayong araw pinapakita ng kalikasan ang iyong pagiging mapagkakatiwalaan at matatag sa harap ng hamon ng buhay. Ikaw ay masinop at hindi madaling masilaw sa pera o suhol. Ang bawat galaw mo sa tahanan at trabaho ay maingat. Laging iniisip ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Hindi mo hahayaan na may masirang bagay sa paligid mo, at palaging disiplinado ka sa bawat hakbang. Pagdating sa pera, lagi kang may reserba at handang tumulong sa kapatid o magulang kung kinakailangan. Sa pagmamahal, ikaw ay malambing at maalaga. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay matatag at may isang salita. Kapag nangako, ito'y tinutupad at laging handang tumulong, lalo na sa pamilya, sa trabaho.
Masikap at masigasig ito, hindi umaatres sa anumang gawain hanggang matapos ng maayos, laging nagpaplano upang masiguro ang magandang resulta sa hanap buhay. Sa aspeto ng pera, masinop ito at nag-iipon para sa kinabukasan. Sa pag-ibig, walang selos na bumabalot dahil puno ng tiwala ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay tahimik at mas gustong magtrabaho ng mag-isa kaysa makipag-usap. Hindi ito mahilig sa usapan tungkol sa pera at hindi basta nagpapautang. Iniingatan nito ang bawat bagay at kapag nangako sa pamilya, tinutupad nito ng buong puso. Ayaw nitong umaasa sa iba at mas pinipili ang sariling kakayahan. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay masinop at laging nag-iingat sa bawat hakbang. Hindi ito basta-basta nakikipag-usap ng walang kasiguruhan, dahil nais nitong iwasan ang anumang problema. Sa usapang pera, ang pamilya ang una nitong inuuna at hindi ito basta nagpapautang upang maiwasan ang alitan. Sa trabaho, maingat ito at sinisigurado ang kalidad ng mga gawain, walang puwang ang selos sa isipan nito dahil buo ang tiwala sa minamahal. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay kilala sa pagiging matalino at praktikal. Hindi ito sang-ayon sa palakasan sa trabaho at mas pinahahalagahan ang patas na sistema. Mabusisi ito sa bawat gawain at kapag nangako ay sinisiguradong tutuparin. Sa tahanan, maunawain ito at laging naglalaan ng oras para makinig. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay mapanuri at hindi agad-agad sumusuko. Kapag nagsalita ito, tinutupad ang mga pangako. Sa trabaho, masinop at sigurado sa bawat aksyon upang walang maging aberya. Mag-ingat sa selos ngayong araw dahil maaaring magdala ito ng pananahimik, ngunit sa pamilya, Uunahin nito ang kaligayahan at seguridad, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may matalas na isip at mapagmatsyag. Hindi ito agad nagtitiwala sa mga bagong kakilala at laging nag-iingat sa bawat usapan. Sa tahanan, ito'y mapag-alaga at laging handang makinig, na siyang nagdadala ng positibong enerhiya sa buong pamilya. Sa pag-ibig, hindi ito madaling magselos dahil puno ng tiwala ang relasyon. Ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.